Ito lang, tol. Pag bumalat ng mga mais. Yan. Pahinga. So ayan mga tol, oh. Wala pa yan nakakalahati. Papunta pa yan dyan sa kabila yung gagapasin ko. So bukas siguro marami na kami dito. So ngayon ako lang muna mag-isa dahil wala pa yung mga kasama ko. Yeah, iinom muna ako ng yan. So mga tol, inuman na. Napakasarap ng tubod. Basic lang sa akin mga mais ito. Yun, oh. Yan. Ganito lang, tol. Pag bumalat ng mga mais. Yan. Diba? So hanggang dito na lang muna tayo mga tol dahil ako po ay magpapahinga. Balik na lang ako bukas dahil sobrang init na. Hindi na makaya yung sakit ng init. Kaya let's go.